Ayan, hello mga kasari. Ano oras na ba? Ah, ay, naku, alas dose, twelve five na. twelve five P M Ngayon ay um, February four na. <laughs> Ayan, ayusin ko na yung pinamili ko kahapon na hindi ko natapos. Ay, hindi ko talaga ina, inano, ginawa ngayon lang. Ayan, sobrang init ngayon mga kasari. Sobrang init sa Pilipinas. Ayan. Kamusta kayo? Kamusta kayo mga kasari ko? Ngayon ay linggo, mabenta ba sa <laughs> lugar? Mabili ba? Mabili. Ayan, dito hindi eh. Kasi tanghali na talaga ako nagising kanina. Ang lamig. Ang lamig ng, ng panahon kaninang umaga. Kaya tinanghali na tayo ng gising. Ako lang. <laughs> Ako lang patulog-tulog. Huwag patulog-tulog. Aray ko. Ay, matanggal. Oh. Ang hirap tanggalin itong pagkakatali nila. Hindi sila marunong mag, ano, magtali. Ayun. Oh. Ay, ang gunting, asan na? Pero nandoon nga yung gunting.
Asan? Hindi ko kita.
Andoon sa may labahan.
Hindi yun sa labahan?
Pati ko mo nga kunin ang ano mo. Ayan. Go lang tayo mga kasari. Laki ng braso. <laughs> Ayan. Ang sama kasi ng pakiramdam ko kanina. Kaya, ayan, niisip ko linggo naman. Kaya, pero kahit linggo, meron naman tayong mga tumor na ano. Kaya lang talagang ano eh. Ay, naano natin din ang, ating, ang sarili natin. Aray, ay, baliktad yung pagkakatali nito. Na sobrang mainit.
Yan.
Natatanggal mo ang, ayan, natanggal din.
Ay, oo.
Natanggal din. Sayang kasi yung straw eh. Ayan. Ayan, bumili na naman ako nitong cup noodles na. Ay, ano to? Wala kasing, ano eh, walang beef. Kasi, ang binibili nila is beef eh. Meron ako dyan, ano, seafood. Mas gusto nila beef. Kaya lang kinuha ko yan, maanghang nag-iisa na lang kasi yan. Kaya kinuha ko na siya. Ayan, yung ganito ko is twenty-five pesos. Ayan, twenty-five pesos ang aking mga noodles. Cup noodles. Kape. Ayan, kape. Meron siyang free na isa.
Tsaka ito ulit kasi naubos na yun nandyan. Ayan, kukuha lang ako ng ano, ng tat-, ito tatlo lang. Ang expiration nito is sa October twenty twenty-five pa. Ayan, pero hindi ako kumukuha ng marami kasi mahirap na. Ayan, tapos Energen, tiglima lang. Tiglimang Energen, tapos Swak. Um, ayan, mga kaunting sardinas kasi wala na tayong sardinas kahit isa. Nandiyan na lang mga tuna. Ayan, sardinas, tsaka ito. Tsaka ito. Chicken cubes. Ayan lang mga kasari. Ayan mga kasari, natapos din ako. Ayan, natapos din ako. Tapos ko din ayusin yung mga pinamili ko kahapon. Ayan, nilagyan ko muna dyan ng cobra kasi bakante. Kapag bakante kasi, pinupunta ng mga pusa eh. Tinutulugan. Ayan. Tapos, ito is, ayusin ko na muna ito. Ayusin ko na muna ito saglit. Binili ng asawa ko. Grabe talaga sila magtali eh. Walang kawala. <laughs> Walang kawala sa tali. Ayan, ito. Ito is mga, ano ito, mga, ay, meron pa doon. May mga squid balls, kikiam. Araw-araw na binibili. Ayan, di ba? <laughs> Sa araw-araw na binibili. Ayan. Mga kikiam. Keso. Squid balls. Ito, pagka ganito malaking order na ito.
Tapos, ayan, green peas, mayonnaise. Hindi nakakabili ng mayonnaise asawa ko. Hindi siya nakakabili ng nasa galon. Ayan, bumibili na siya ng ganito. Ayan, meron naman natubo na dyan. Mga ham. Ayan, tsaka bossing. Ayan lang, ilagay ko na muna sa freezer. Ayan, sobrang init mga kasari. Natapos din ako sa, ano, grabe yung sipon. May, may sipon pa rin ako. Sobrang init talaga. Ayan, ah, update tayo sa mga sardinas natin. Ayan. Ay, Doray, maasagi mo yung cellphone ko. Baba na. Ah, mahal, mas mahal na ngayon yung Mega kaysa sa ano, kaysa sa, kaysa sa Ligo. Ayan, doon sa ano, pero depende kasi sa grocery. Kasi doon sa pinanggo-groceryhan ko is ang Mega is um twenty-five point twenty-five point nine five. Ayan, parang twenty-six na din siya. Tapos yung hindi maanghang, bakit ganun, baliktad? Ito namang, ay, yung maanghang, yung maanghang pala is twenty-six point, ano, twenty-five. Ayan. twenty-six point two five yung maanghang. Kaya yung ano ko ngayon, yung Mega ko ngayon is, ano na siya, uh, twenty-nine pesos. twenty-nine pesos na yung Mega ko. Uh, tapos yung Ligo is, yung Ligo, yung maanghang is twenty-four point nine five. Tapos yung hindi maanghang is, ano, uh, twenty-four point eight five. Yun, yung Ligo ko ngayon is twenty, twenty-eight. twenty-eight yung Ligo. Ayan, napakamahal. Mas mahal na ngayon yung Mega Sardines. Ang mura ngayon is yung ano, yung, yung Youngtown. Kasi yung Youngtown is twenty-two point five five lang siya. Bali, i-ano na natin ng twenty, twenty-three. Kaya yung Ligo ko ngayon, ay yung Youngtown ko ngayon is, yung Youngtown ko ngayon ang mura is twenty-seven, twenty-seven pesos. Tapos yung five five ko ngayon is twenty-eight na din siya. Kasi ang puhunan niya is twenty-four point two five. Ayan. Ayan yung ano ng ano natin. Mga sardinas, tumaas yung mga sardinas ngayon. Ayan. Kahit mga sentimo-sentimo lang is tumaas siya. Dati mataas ano Ligo eh. Ngayon Mega na siya. Mega.
Ayan, tapos yung mga ano ko, mga Nissin, Nissin ano ko is twenty-five pesos. twenty-five pesos lang isa nito. Ayan. Ayan lang mga kasaring update ko sa inyo uh, sa sardinas. Yan is um, tumaas na siya. Grabe init talaga. Grabe talaga ang init. Sobrang sakit sa ano. Ang sakit sa parang ang sakit, ang sakit sa mata. <laughs> Sakit sa mata. Ay, nakikita ko eh. Ayan. Ating mga chicherya is meron pa naman. Ayan, bukas na ako pupuntang palengke kasi sobrang init. Kasi bukas magbabayad ako ng kuryente. Tapos, ano, ah, uh, ang tawag dito, mamimili ako ng kaunti. Yung kuryente namin is mataas ngayon. In-update ko na to nakaraan, diba? <laughs> Kuryente namin. Tumaas yung kuryente namin dito sa store. Kasi magkabukod ito eh. Bukas babayaran ko na ito. Tumataginting ang ating kuryente mga kasari. Ayan, doon sa kabila. Ang kasama doon sa kabila is, bali isang ref, isang pre, isang ref, isang freezer, tsaka washing machine. Tsaka exhaust fan. Minsan, dal-, minsan lang naman yung, ngayon dalawang exhaust fan yung nan-, mandar ngayon kasi nga ano, sobrang init. Mas mainit doon eh. Tsaka naglalaba na naman ako. Ang kuryente doon is four thousand point ten. Ayan, four thousand, four thousand ten point fifteen. Ayan, tapos, ito sa dito, dati nasa dalawang libo lang, ngayon umabot ng three thousand, three thousand four hundred, four hundred eighty-three, eighty-three point seventy-one. Ayan, seven four, seven thousand four hundred ninety-three point eighty-six. Yun yung kuryente namin. Babayaran ko bukas. Disconnection na ito. Dumating na yung disconnection, kaya kailangan na itong bayaran. Ayan. <laughs> At least hindi tayo ano, nagdodob, bawal na magdoble-doble ngayon ng ano eh. Babayaran mo ngayon ito. Ayun, yung, yung parang babayaran mo yung nakaraan tapos ngayon iiwanan, hindi na pwede ngayon. Mapuputulan na tayo. Kasi malaki na yung ating kuryente. Ayan. Um, tuloy-tuloy lang tayo mga kasari. Sakit ng ulo ko. Ayan, tapos na maglaba.
Tapos na maglaba yung washing ko doon. Ayan, ito oh. Breakdown lang to. Hindi naman tayo, ano, hindi naman tayo, kahit disconnection na ito, hindi tayo nagdodoble ng kuryente. Ayan, three thousand. Ayan, ito three thousand. Ano lang siya. Tapos ito, four thousand. Ayan. Hindi tayo pwede magdoble-doble. <laughs> Ayan, sobrang init. Matumal, no? Linggo matumal ngayon. May sipon pa rin ako.